Okay guys, good morning. Uh, sa nagtatanong kung uh, kailan pakainin ng biik na sumususo pa lamang. So, pwede na po tayo magbigay start uh, D five hanggang D thirty-five po yan. Ang ipabibigay po natin is booster feeds. Yan, meron po kasi siyang formula sa gatas. So, disclaimer guys, hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. So, sa nagtatanong kung gaano daw kadami, so tansyahin nyo lang po kasi malalaman nyo naman yan kapag uh, nakamonitor kayo sa biik kung uh, gaano sila kalakas kumain or gaano pa sila uh, kawalang gana kumain. So, it, ang budget ko lang po kasi talaga nito, uh, D five hanggang thirty-five days is isang pack sa isang biik. So, ito lang po ang nakabudget. So, sa sampu, sampung ganto. Gantong sampung packs po. So, ito po ay isang kilo. So, any brand po pwede, basta uh, booster po. So, yun lang guys, sana nakatulong po. Uh, pa-share na lang po nito for ideas sa ating kapwa backyard hog raisers. So, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless. Pa-share po guys. Salamat.